Ano?
twenty.
Ano mo na naman?
Pang sigarilyo ko.
Shota. Puro sigarilyo!
Huh? Yung, yun nga gusto ko.
Ano?
Yun nga gusto ko. Sigarilyo is life.
Ano? Sigarilyo is?
<laughs> Is life.
Is light? Sigarilyo is light.
Oh.
Ah.
Ba't twenty lang eh.
Kulang pa ba?
twenty lang.
Ah.
Ang dami na eh.
Ah.
Wow.
Magkano na yan?
three hundred.
Mag ilan pa kulang?
twenty lang.
Bakit ba? Gusto ko nga eh. Oh.
Eh, ba- parang nilalagnat ka ngayon. twenty lang hinihingi ko.
Ilan pa kulang?
Yung gawin mo ng one, six hundred. Oo.
Magkano yan? twenty nga lang kamo, di ba?
four hundred. Oo. Eh, hindi kung abot ka ng abot, di tuluyan mo na.
Magkano na yan? Magkano na?
four hundred.
Ha?
four hundred.
four hundred.
Oo.
Oh. Magkano na?
five hundred.
twenty lang hinihingi mo, di ba?
Oo.
O, akin na yan.
Ayan, kala ko totoo na. Pare. Pang dalawang ka.
<laughs> Hindi. Sa'yo to, sa'yo. O, yan. Ano to?
Ganyan.
Ah, ano mo, tawag dito? Dahil masipag kang mag-ano, mag-video sa akin. O, baya ano to, allowance mo. Ha?
Allowance?
Ah, ano ba ibig sabihin na allowance?
Eh, pera ko. Para may panggastos ako.
<laughs> Oh, hindi. Ano yan, bigay ko sa'yo sa pag ano mo, sa pagsama sa akin sa mga lakad natin. Sa mga video.
Thank you, ate.
Sa susunod, mas madami na yan. Anong sabihin mo?
Thank you, guys.
Thank you.
Sana makapalo ulit kayo. Okay.
<laughs>
Alright.